Kahapon dong bala.
Day. Day. Saan ka punta? Ganda. Ganda, day, day ah.
D F C.
D F.
Umbrella.
Wow, umbrella. Wow. Wow.
Hawakan mo. Ay.
Okay. Parang nasa Pinas lang oh. Naglalakad kami. May mga puno. Ayan. Tapos ito na yung ano, end ng train. Ayan, green line. We're going to D F C. Ayan, wow. So medyo mahabang lakaran to. See you later, guys. Ayan na yata yung hinahanap nating Noah's Ark, mga kadungis. Ayan ang Noah's Ark. Day, ayan ba yung Noah's Ark?
Maybe.
Ha? Maybe, ayan. Oh, ginagawa, hindi pa tapos ang Noah's Ark. Nandito pala yun sa Dubai. Wow. So, sasakay kami ngayon ng bangka, papunta kami sa port. Going to D F C. Ayan, nakikita nyo na yung dagat. Ayan, oh. Ayan na yung dagat. Diyan kami maglalakbay. So, kita-kits! Yung nag-iintay tayo ng ano eh, ng, ng bangka.
Dito, dito tayo. Dito tayo. Ano? Ano? Wala yung ano daw?
Day, nasa man payong.
Ewan ko sa'yo. Saan yung paa niya?
<laughs> Wow. So, dito na kami guys. Pasakay na kami ng aming ferry. Ayan. Wow, ang ganda. Ang ganda, ang ganda. Day. Ayan, tap tayo ng card.
Okay. Day, nasa harap ka, ikaw yung captain.
Uy.
<laughs> Day, captain ka.
Mm-mm.
Wow. Ayan po si Captain. Wow, ayan na yung ano natin, si Captain Ship. Wow. Autonomous. So, ito ang tawag nila dito, Abra. So, sumakay na kami ng Abra. Ayan. Ayan yung Noah's Ark kanina na sinasabi ko sa inyo kanina. Ayan. Day. Saan ka punta, Day? Hmm? Ayan na, iniintay na lang natin si Captain. Captain Hook. Dumating na si Captain, guys. Kapitan! Kapitan! Saan tayo pupunta, Kapitan? Ayan na, ayan na. Ayan na, tatanggalin niya na yung anchor. Wow. Oh.
Mm.
Na bumubuelta na, bumubelta. Uy, may tanglad dun, oh. May tanglad.
Ano yun?
<laughs>
Lemongrass?
Nagtanim ng tanglad dun. So, ito na po yung port, yung port. Ayan yung port. Wow. Ayan, nakita nyo. Wow. Kulay green ang dagat. Ayan, may lobo dun, oh. May lobo. Ayan na yung Noah's Ark. Iniwan na natin yung Noah's Ark. Wow, ang ganda. Kitang-kita, ayan ang mga idol.
Hindi siya barko. Bahay na.
Bahay, hindi yan bahay. Ship yan. Ayan. Wow. Ito na, naglalayag na kami kasama ang aming kapitan. Kapitan, ano masasabi niyo sa paglalayag natin?
Ayan, tingnan mo na. Wow. Mga building. Uh, pupunta tayo sa malayong pinaroroonan. Uh, oh, ganda. Ganda, ganda. Grabe. Guys, tayo pupunta na.
Ayan, talsik.
So, ang dami pang infrastructure na tinatayo dito. Ano, mga tulay, tulay. Pero hindi kami pupunta sa tulay. Dahil sa ayan, ang layo pa natin. Lakas ng hangin. Sarap ng hangin. Wow. Ang ganda na. Ganda, ganda, ganda na. No. Masasakyan ko pa.
Ayan, malapit na po tayo sa port. Malapit na tayo sa port. So guys, nandito na tayo sa port. Maraming salamat, Kapitan. Ayan, nire-ready na ni Inday ang payong niya. Payong, payong, Inday. Ay, payong. Ayan. Hmm. Hmm, galing.
Swimming pool pala dyan.
So, nandito na tayo. Bababa na. So guys, bababa na kami.
So marento kumele si kumele singene ngale sibuye ngale. Uyabona? Asifuthi la balindile lapha. Angithi dito.
Thank you. Day. Day, payong ah. <laughs> So, ito na kami. Lalabas na kami. Day. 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 Ah.
Ngena singabuyela kubo. Ngena.
Ayan po sila. Parang hindi sila naiinitan. Kami lang ang nakapayong. Wow. Maganda sa lugar na to guys paggabi. Makikita nyo may mga fountain show. Ayan, mga maliliit na mga things. Makikita nyo naglalabas siya ng tubig. Wow. Amazing. Very good. Hmm? Day. Ayan na. <laughs> Si Dayday. Hawakan mo muna. Gusto mo umupo doon? Upo ka doon, dali. Oo, oh, ayan si Dayday. Day. Ayan, umupo. Oh. <laughs> Napagod ka, Day? <laughs> Day.
Ano mo, hawakan mo muna.
Ano eh? San? May ale, naglalakad na kapayong. Ale. Ale. Ayun, ay, pakita ng mukha ng ale ah. Saan pupunta, ale? Wow, ang ganda. Ganda, daming building. Ayun.
Ito na, oh, Texas Roadhouse.
Wow, Texas Roadhouse. Kakain daw siya sa Texas Roadhouse.
No, hindi, no?
Ale. Aling Inday. Ayan si Aling Inday. Ah. Kakain ng Texas Roadhouse. Wow.
Hindi, no? Dollar na lang.
Wow. Oh, nandito na po kami sa Dubai Festival Mall. So, ito pala ang <laughs> final destination namin. So, guys, kita-kits mamaya ha. Papasok muna kami ng mall. Titingin tayo ng kung anong pwede nating magawa sa loob ng mall. Ha? Siguro window shopping lang muna, wala pang sahod. Oh, see you later.
So guys, ayan, kakain muna kami. Napagod. Uy, unang subo ni Inday. Napagod kami. Gumala. Ayan lang muna kakainin natin. So yung isa natabunan ng rice. Ayun oh. Wow. Masarap to mga kabab. Ayan ang order niya. Anong order mo, Day? Salmon steak with mashed potato.
Salmon.
Wow.
Crush salmon.
Hmm. Ikaw na ang big time, Madam Inday. Oh guys, see you later. Kain muna kami. Day! Uy, nakabili si Day Day ah. Saan ka bumili, Day? Day. Ayun, nakagala oh. Wow. Uy, shopping ah, Day. Oh, parang gusto bumili ng bagong kama ni Inday ah.
Dong, tama na!
Day. <laughs> Day, uli na ka? Uli na ka, Day?
Hindi na. Balik na.
So, guys, ayan. Medyo nakapag-shopping ng konti si Inday Gid. Oh, parang excited na siya umuwi. At titingnan natin kung ano yung mga nabili niya. Guys, tingnan nyo. Ang ganda ng view dito. Wow. Wow, very relaxing. Tapos hindi mo aakalain na mall. Mall ang katabi niya. On the side. So, guys, punta na tayo ng Abra. Sasakay ka na ulit. So, pupunta na ulit kami ng Abra. Sasakay na kami daw pabalik sa aming bahay. So, see you guys until on my next vlog. Thank you very much.